Hey guys, for today's video, ituturo ko kung paano kumuha ng blue card at white card sa P G H o Philippine General Hospital. Pero bago yan, kung hindi nyo pa alam kung paano magpa-schedule ng appointment sa P G H, ay panoodin nyo muna ang video na ito. I will put the link in the description below. Dahil kung may schedule na kayo ay mas mauuna kayong asikasuhin kesa sa mga mag-walk-in lang sa P G H. Ngayon naman ay alamin natin kung ano nga ba ang blue card at ang white card. Ang blue card ay ang inyong appointment o tala ng schedule kung kailan kayo dapat bumalik o mag-follow up para sa check-up. At ang white card naman ay para maka-discount kayo sa gastusin sa hospital o sa laboratory. Ngayon naman ay alamin na natin kung paano kumuha ng white card at blue card. So halimbawa, today is your appointment ng check-up sa P G H. Pagdating nyo doon ay pumunta kayo sa counter C para humingi ng blue card. Then hihingian lang nila kayo ng valid I D bago kayo mabigyan ng blue card. Kapag nakakuha na kayo ng blue card ay pumunta sa counter B para ihulog sa box yung blue card at intayin na matawag ang pangalan ninyo para ma-check up kayo. Kung kayo naman ay na-check up na at binigyan ng laboratory request, yung laboratory request ay isa sa requirements para makakuha ng white card. So narito pa ang ibang kinakailangang requirements para makakuha ng white card. Kung meron na kayo at nakuha nyo na ang lahat na kinakailangang requirements, ay pumunta na kayo sa likod ng counter C o sa M S S para makakuha ng white card. Sa pagkuha ng white card, dapat ay agahan ninyo dahil one hundred fifty katao lang kada araw ang tinatanggap nila upang mabigyan o makakuha ng white card. Paalala lamang po, based on our experience, kung sarado ang cashier na malapit sa Padre Faura, ay pumunta sa main building at doon magbayad ng bill o ng kailangan nyong bayaran. Ang blue card at white card ay libre lang, kailangan nyo lang pong magtiyaga sa pagpila para makakuha nito. Ikaw, anong kwentong P G H mo? I-comment mo naman sa baba at baka sakaling makatulong din sa iba. Para sa susunod na video ko ay ituturo ko naman kung paano pumunta sa P G H o Philippine General Hospital para sa mga hindi pa nakakaalam.